Alam mo ba na may mga bansa sa mundo na mas maliit pa sa Metro Manila? Oo, totoo. Kung ang Metro Manila ay may sukat na halos 620 square kilometers, may mga bansa na hindi pa nga umaabot sa ganitong laki. Minsan, isipin mo lang ang siksikan at matinding traffic na madalas nating nararanasan. Pero ang mga bansang ito, kahit buong bansa na sila, ay mas maliit pa sa ating kabisera. Sa dami ng mga bansa sa buong mundo, hindi lahat ay malalaki. May mga bansang nagsisimula sa maliliit na teritoryo at sa ilang kaso, pinili nila na manatiling maliit upang mapanatili ang kanilang kasaysayan, kultura at independensya. Siguro naiisip mo na, paano nangyari yon? Ang sagot ay makikita natin sa mga bansang nasa listahan na ito. Kung iniisip mong maliit na ang Maynila dahil sa siksik ng mga tao at halos hindi na mai-park ang sasakyan sa mga kalsada, magugulat ka kung gaano kaliit ang mga bansang ito. Minsan, ang mga bansang ito ay mas maliit pa sa isang malaking subdivision o ang isang university campus na madalas natin makita dito sa ating bansa. Kaya sa video na ito, tutulungan ko kayong alamin kung ano-ano ang mga bansang mas maliit pa sa Metro Manila. Kung ready ka na, tara, simulan natin ang ating listahan. Una sa ating listahan ay isang microstate na nasa Europe at matatagpuan sa gitna ng Italy. May sukat lang ito na 61 square kilometers o mas maliit pa sa Quezon City. Ang bansang ito ay isa sa mga pinakamatandang republika sa buong mundo na itinatag pa noong 301 AD. Bagamat napapalibutan ito ng Italy, may sarili silang gobyerno, pera at postal system. Kilala rin ito sa mga medieval castles tulad ng Guaita at Sesta na may tanawin ng buong rehiyon ng Emilia-Romagna. At syempre, isa ito sa mga pinakapaboritong destinasyon ng mga turista dahil sa makasaysayang kahalagahan nito at magagandang tanawin. Alam mo ba kung anong bansa ito? Tama, ito ang San Marino. Bakit nga ba maliit ang San Marino? Ang dahilan ay historical and geographical. Noong itatag ito noong 301 AD, ang San Marino ay isang malayang komunidad na nagnanais protektahan ang kanilang mga mamamayan mula sa mga karatig estado. Dahil sa bundok na matatagpuan dito, naging mahirap para sa mga kalaban na sakupin ito. Kaya't nananatili silang independyente at lumago sa loob ng mga nakaraang siglo. Habang lumalaki ang Italy, napanatili ng San Marino ang maliit nitong sukat sa pamamagitan ng mga kasunduan at diplomatikong hakbang upang hindi ito mapasama sa mga pagbabago sa kanilang teritoryo.
Sunod sa ating listahan ay ang bansang matatagpuan sa Oceania. Ang bansang ito ay nasa Pacific Ocean at may kabuuang sukat na 26 square kilometers lang. Para lang itong isang malaking barangay sa Metro Manila. Binubuo ito ng 9 na maliliit na isla. Karamihan ay mga atol na mabababa ang elevasyon at halos kapantay ng tubig dagat. Ito rin ang isa sa mga bansang pinakaapektado ng climate change. Dahil ang buong bansa ay low-lying, araw-araw nilang hinaharap ang panganib ng rising sea levels. Sa bawat taon, palapit ng palapit ang banta ng paglubog sa dagat. At kasabay nito, ang panganib na mawala sa mapa ang kanilang tahanan. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatili itong isang malaya at soberanong bansa. Kinikilala ng buong mundo at miyembro ng United Nations. Nahulaan mo ba kung anong bansa ito? Ito ang Tuvalu. Ang dahilan kung bakit napakaliit ng Tuvalu ay nakaugat sa kalikasan. Ito ay isang island nation na binubuo ng mga coral atoll. Mga likas na anyong lupa na mababa, makitid at mahirap paunlarin. Dahil napaliligiran ito ng karagatan at walang kalapit na bansa, wala itong opsyon para magpalawak ng teritoryo. At dahil sa liit ng pagiging hiwa-hiwalay ng mga isla, higit na hamon para sa Tuvalu ang pagbabago ng klima. Ngunit sa kabila ng lahat, matatag nilang pinanghahawakan ang kanilang kasarinlan at pagkakakilanlan bilang isang bansa. Kabilang din sa listahan ay ang bansang matatagpuan ulit sa Oceania at may sukat na 21 square kilometers lang. Wala itong opisyal na capital city, ngunit ang mga government offices ay matatagpuan sa Yaren. Ito ay isa ring island nation at wala rin itong borders sa ibang bansa dahil napaliligiran ito ng dagat. Noong nakaraan, ang bansang ito ay kilala sa mga natural na yaman gaya ng phosphate na naging dahilan kung bakit mataas ang kanilang GDP per capita. Pero sa ngayon ay hindi na ito ganun kayaman. Gayunpaman, patuloy pa rin itong may sariling pamahalaan at natatanging kasaysayan. Alam mo ba kung anong bansa ito? Ito ay ang bansang Nauru. Ang Nauru ay isang island country na binubuo ng isang solong isla na nasa Pacific Ocean. Sa loob ng maraming dekada, umasa ang bansa sa pagmimina ng phosphate bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Dahil dito, halos 80% ng kabuuang lupain ng isla ay nasira at naging tuyot at tigang na hindi na angkop para sa agrikultura o paninirahan. Nang maubos ang phosphate, bumagsak ang ekonomiya at kinailangang umasa ang bansa sa tulong mula sa ibang bansa upang mabuhay. Bukod dito, nakaranas ang mga mamamayan ng kakulangan sa pagkain, malinis na tubig at tirahan.
Ang isa pang microstate sa Europe ay matatagpuan sa French Riviera at may sukat na 2 square kilometers lang. Mas maliit pa sa campus ng UP Diliman. Napaliligiran ito ng France sa lahat ng panig at tinatayang may pinakamataas na GDP per capita sa buong mundo. Kilala ito sa pagiging tax haven kaya't maraming mga bilyonaryo at celebrities ang may tirahan dito. Alam mo ba kung saan ito? Ito nga ay sa Monaco. Isa rin sa mga kilalang events na ginaganap dito ay ang Monaco Grand Prix, isang prestiyosong Formula 1 race na tinatangkilik ng mga motorsports fans mula sa iba't ibang panig ng mundo. Bagamat maliit, ang Monaco ay isang global hub para sa mga mayayaman at tanyag na tao. Maliit lang ang Monaco na isang coastal country at walang ibang teritoryo para mapalawak pa ito. Noong panahon ng mga sinaunang kasunduan, ang Monaco ay naging bahagi ng mga malalaking pook o kingdom sa rehiyon. Ngunit sa kalaunan ay naging isang sovereign state at napilitang panatilihin ang maliit nitong sukat. Gayunpaman, kahit gaano kaliit, ang Monaco ay nakatamasa ng malaking yaman at kasikatan dahil sa pagiging isang tax haven at destinasyon ng mga mayayaman at tanyag. At ang number 1 sa listahan ay ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo na may sukat lamang na 0.49 square kilometers. Alam niyo na siguro kung saan ito. Ito nga ang Vatican City na nasa loob mismo ng Rome, Italy. Kaya't wala itong borders sa ibang bansa. Ang Vatican City ay ang espiritual at administratibong sentro ng Simbahang Katoliko. At dito matatagpuan ang Santo Papa o Pope, pati na rin ang makasaysayang St. Peter's Basilica at ang Sistine Chapel na pininta ni Michelangelo. Bagamat maliit ang Vatican City, may sarili itong pamahalaan, Swiss Guards at patakaran. At ang mga bisita mula sa iba't ibang dako ng mundo ay bumibisita dito para magdasal at magtangkilik sa mga sinaunang art pieces na matatagpuan sa loob ng bansang ito. Bakit nga ba napakaliit ng Vatican City? Maliit ang Vatican dahil ito ay itinatag bilang isang sovereign city-state noong 1929 sa ilalim ng Lateran Treaty sa pagitan ng Holy See at ng Italianong pamahalaan sa ilalim ni Benito Mussolini. Layunin ng kasunduang ito na bigyang kalayaan at soberanya ang Simbahang Katolika upang maisakatuparan nito ang mga tungkulin nito bilang pandaigdigang relihiyosong institusyon na walang pakikialam mula sa mga sekular na gobyerno.
Sa kabuuan, maliit ang mga bansang ito pero hindi ito dahil sa kakulangan, kundi dahil sa mga natatanging kwento at kasaysayan na nagpapaespesyal sa kanila. Meron sa mga bansang ito na naipit sa mga geographical challenges tulad ng pagiging isla o nakatago sa mga bundok. At may mga historical agreements na nagpapanatili sa kanilang pagiging independent kahit pa ang mga teritoryo nila ay kasing liit ng isang barangay lang. Bagamat maliit ang sukat nila, malaki ang ambag nila sa kultura, kasaysayan at pati na rin sa mga global issues. Kaya't kahit sa kanilang kaliit-liitang teritoryo, may mga kwentong walang katulad na nagbigay hugis sa mundo.